May panawagan po dito si Teddy Casino. Ang sinasabi niya, medyo matindi no, yung kanyang panawagan. Ang sabi niya po dito, eh, i-hostage na ang gobyerno sa pamamagitan ng mga paralyzing protest. What are your thoughts on this? Pati yung kanina nabanggit niyo po, panawagan ng ilang mga artista, social media influencers, hanggat wala kayo nakukulong dyan, wag muna kami magbayad ng tax.
Sa tamang oras at panahon ay mukhang papunta na tayo dyan. Kasi binibigyan na natin ng chance ang gobyerno, di ba? Nakaisang buwan na mula nung mga dambuhalang kilos protesta sa Luneta at EDSA at Mendiola noong September twenty-one. Nakaisang buwan na kahapon, eh halos wala pa rin galawan. Sa mga bare minimum na hinihingi natin, wala pa silang naibibigay, di ba? Eh so baka panahon na nga na mag-level up ang ating mga pag-uusapan at gagawing aksyon. Siyempre, ang panawagan ko dyan, ano man ang gusto nating gawin, mas magandang gawin ng sama-sama para tiyakin na magiging matagumpay, no? Yung tungkol sa buwis, sa totoo lang, yan ang sentimiento ng maraming manggagawa, profesional na nagtatrabaho, no? Ang mga kapwa guro ko talagang every payday, sa tuwing nakikita namin ang payslip, parang gusto na namin puniting malasedula at sabihin na mag-aklas na tayo. Kasi talagang harap-harapan ng uh, pangloloko nila sa atin, di ba? Ang laki-laki ng ninanakaw nila, ang mga payslip natin, maliit na lang natatanggap natin kasi sobrang laki ng kinukuha nilang tax. Ma- matagal na po akong tax reform advocate kasi batay sa aking mga research noon pa, no, ay ang Pilipinas ang isa sa may pinakamalaking individual income tax rate sa Southeast Asia, no? Overtaxed tayo pati sa sa value added tax, no? Overtaxed tayo. Kung ikukumpara natin yung kinikita ng uh, typical na Singaporean, na typical na Pilipino, sa Singapore mas maliit pa yung tax sa kanila kaysa sa atin. Eh, alam naman natin na mas matino-tino yung system nila, no? I mean, wala corruption. Sa atin may corruption. Ninanakaw lang yung pondo. Kaya sa tingin ko, valid ang mga panawagan ng ta- ang mga kababayan natin na i-consider na yung mga hakbang na may posible bang paraan na sabihin natin na magkaisa tayong i-delay ang pagbabayad ng buwis hanggang sa masolusyonan itong mga nangyayaring ito. Wala naman tayong intensyon na hindi magbayad eh. Ang gusto natin, i-delay, hindi muna ibibigay sa kanila hanggat hindi nila inaaksyonan ang korupsyon, hanggat hindi nila nilulutas itong uh, napakalaking alingasaw problema ng korupsyon, no? So sang-ayon tayo na dapat nang ikonsidera ng taong bayan ang lahat ng opsyon. Kasi hindi gumagalaw ang mga otoridad eh.
So ika nga ay baka umaray sila kapag ka ang usapin na ay usapin ng pera. No? Yan ang mga nababanggit. Siyempre, kasama dyan, hindi lang naman yan ang naiisip natin, no? May ang mga guro magsi-sit down strike na, ang mga manggagawa, I think weeks ago nasimula na mga lunch break protest. Mas maraming ganyan ang aasahan natin sa susunod na mga linggo hanggang November thirty at lagpas pa. Mga noise barrage sa mga komunidad, tarpaulin hanging sa mga bahay natin, walk out sa mga estudyante, tuloy-tuloy pa rin. Sa tingin ko, ang, ang uh, panawagan natin sa taong bayan dyan ay simple. Gawin natin yung sa tingin natin ay makakatulong parang ating panawagan ay mas lumawak at mas mapakinggan ng otoridad. Mas maganda kung may kasama tayo doon sa ating pinaplano at ginagawa.
Okay. Mm.
At uh, kami, ang grupo namin, ng Taong Bayan Ayaw sa Magnanakaw at Abusado Network Alliance o TAMA NA, at ang uh, Kilusang Bayan kontra Kurakot na nabuo doon sa Baha sa Luneta uh, protest noong September twenty-one, no, yung mga initiators noon, ay willing na willing po kami makipag-usap sa mas marami pang grupo at individual para sa mga bagay na ito.
Mm.
No, at susuportahan natin at tut- magiging kabalikat tayo sa lahat ng inisyatiba ng ating mga kababayan na ang gustong mangyari ay maobliga ang gobyerno na aksyonan ang korupsyon, wakasan ang korupsyon. At syempre, pang long term, wakasan din ang paghahari ng mga korap na dinastiya.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.